Good morning, good morning po mga kaprobinsya at welcome po ulit sa ating munting channel. At ngayong araw po ay maglilimas po kami ng balon o di kaya ay magsag-ah ng bubon kung sa salitang Ilonggo. Kasi yung panahon ngayon dito sa amin is ano na po ng uh, El Nino. Uh, grabe yung tag-init, natutuyo na yung mga tubuhan at yung mga balon po ay unti-unti na rin nauubos yung tubig. Kaya maglimas po kami, no. Uh, ito, kasama natin si Michael. Yan. Tinulungan natin si Michael, no. Ah, tinulungan natin. <laughs> Tayo ni Michael. Siya, wag ka dyan to, wag ka dyan. Oh, yan si Michael. Shout out kay Michael. Ayan. At saka yung sa baba, yan po yung balon namin. Dito kami kumukuha ng tubig, mga kaprobinsya, yung pangpaligo, panglaba, o di kaya panghugas ng mga plato. Dito kami kumukuha. Saka yung panginom naman namin ay binibili namin.
Oh, ano dito ya?
Bali ito yung pangpaligo lang namin. Ayan, dagdagan po namin yung ano, yung pagkakahukay para ano. Day, wag ka dyan, Day.
Dagdagan natin.
Hmm. Ayan, dagdagan po namin ng pagkakahukay kahit konti. At saka ano na rin, nilinis na rin namin yung gilid, yung mga putik-putik niya. Kasi sa sobrang tagal na hindi po siya naubusan ng tubig, yung mga alikabok po na uh, niihip ng hangin, uh, yung iba ay nalalaglag po dyan.
Hindi, hindi. Pakusog-kusog eh. Oo.
Kaya unti-unti pong naiipon, unti-unti pong naiipon at nagiging putik.
Abaw na pakusog-kusog naman gag.
Kaya yan, linisin namin para maging malinaw ulit yung tubig. At habang nag-ano po tayo, no, mga kaprobinsya, naglilimas ng ng ito. May pangmerienda po tayo dito na soft drinks at saka tinapay. Ayan, no, mga kaprobinsya, no, may pangmerienda tayo ng slice, sliced bread at saka ito, may palaman at saka soft drinks. Ayan. Ako naman, Mike! Ako naman. Kita natin si Michael kasi pagod na si Michael. Ayan. Tayo. Ayun, shout out po, no, sa mga taga mga kaprobinsya natin na nakaka-relate ng ganitong sistema sa kanilang probinsya.
Si Bebe. Ito ba man kanta?
Tao ba? Kita mo dito, no? Dito.
Tawa.
Basta buksan mo yung kasi madakdag cellphone na.
Dalam.
Dalong ba?
Dalong pa, mabaw na lang na.
Dalam kalab ng gro.
Hindi magdootin, day.
Kabalo ko nung yan. Oy, may go.
Yan, kunti na lang no mga kaprobinsya yung laman. Yan. Ubusin natin yung laman muna bago dagdagan yung pagkakahukay ng laman.
Mga five feet yun. Ay, six.
Ang mo na kayo?
Yan. Kunti na lang, mga isang roller na lang daw.
Oh.
Mabigat! Mabigat ito mga kaprobinsya.
Arab lang.
Saka madulas yung lubid kasi maliit.
Tanan ba dako dako.
Kulang tayo sa lubid.
Arab lang oh. Butan mo.
Bugat na, nakabalos.
Kaya pala.
Baha ba?
Bakit? Balas na.
Basta? Ah, wow, bigat. <laughs>
Hindi ang baha.
Bugat kayo. Ah, balas na balas.
Tabo ka namin dito.
Bugat kayo.
Gagawin gagawin lang sa bubon.
Naog na.
Bubon.
Yeah.
Bubon.
Ayos, ayun na.
Yeah.
Ah. Ito na. Ito na.
Day!
Ayan. Ayan. Makyat na si Bebe. Hmm. Ayan. Saka may fan tayo. Oh. Uh, mga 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 kukulit. Hmm.
Puta mo na?
Hindi. Ayan, may pa oh.
Nang wala na ko.
Ito pa isa oh. Ayan. Ano ba ito? Mike! Mm.
Gaman din rin lang bro. Tubig. Lap ng taga-tuod. Damo.
Michael oh. Michael oh.
Yung ginawa, dalam na.
Do. Jellyfish na. Jellyfish. Jellyfish.
Yan mga kaprobinsya, abot na po yung ano, yung putik. Marami pong putik, o ayan oh. Ayan. Ayan, abot na po yung putik, no.
Dagaw, dagom na aw. Aw. Dagom na aw.
Yes. Ha?
Aw, dagom na.
Hindi na ba?
So,
Tumpat lang. Ay, dive ko legit.
oh.
Ikaw dive.
Oh, yan. Grabe yung putik ko yan. Kaya kailangan talaga na linisin.
Dagom dagom na ba?
Yan. Para ano, maging malinaw ulit yung ano niya, tubig.
Ito tayo mama ko. Ito mo. Mabuyon doon ko na. Hindi ko sa lako.
Pamingit tagal na ko gojo.
Yan. Yan. Bigat. Yan, oh, grabe yung putik ko, no? Yan, yung ano siya, no? Grabe yung putik, napakarami. Ayan, no? Nabundok na, no? Ayan, no? Dami yung pu ah, grabe yung putik mga kaprobinsya, ang dami naipon sa sobrang tagal na rin kasi na hindi ito nalimas.
Tandaan.
Yan. At akyat muna si Bibi. Ayan. At kakain muna kami. Ayan. Kain muna kami ng tanghalian. Nagluto ako ng ano, ng gulay. Ito, gulay. Para may sabaw po kami. Ayan, munggo po.
Wow!
Munggo, tapos may kunting patula. Tapos isang pirasong talong nilagay ko na rin dito. Ayan. Saka itong dahon, tang kangkong po ito, talbos ng kangkong. Ayan, para may sabaw po. Mas masarap kumain pag may sabaw, no? Aw, no? Diba, aw? Sarap kumain pag may sabaw. Dito na lang kami sa labas kumain. Ayan. Kainan na mga kaprobinsya. Hmm. Tsaka may ano pala tayo, no? Uh, atay. Adobong atay. Ayan, kainan na, kainan. Ayan, oh.
Ano yung mo?
Simpleng ulam lang po. At saka ito may atay.
Ha?
Ito ba?
Ayan.
Mas M B na nga eh.
Gutom na, Mike?
Eh.
<laughs> Gutom. Bigat kasi, no, Mike, no?
Hmm.
Mabigat, Mike, no? Bugat? Bugat kayo?
Ilo.
Hmm.
Ang serious talaga to?
Diba?
Hindi.
Hey!
Ah! Kapaligo!
May gusa? Yan, kain tayo mga kaprobinsya. No, Mike, masarap yung gulay? Yung utan? Ayos daw, masarap daw. Yan, no? Simpleng ano lang, simpleng gulay lang yan mga kaprobinsya. Kanina nung nagpastol, nagpastol tayo doon ng ano, ng Kalabaw natin. Nanguha tayo doon ng kangkong sa kanal. At ito, uh, may nakuha tayo na kamatis sa ating garden at saka isang patula. Hinalo natin dito. Ayan. At saka bumili tayo ng munggo.
Now, gago.
twenty pesos na munggo po. Ayan. Ayos na. Pangulam na. Konti na lang yung natira, oh. Ayan, oh. Saka yung gamit natin na kutsara ay ano to. Pangsabaw talaga, oh. Dapat pala maraming laman, oh. Ano mo na, Mike? Hindi ba? Sige nga. Oh, may dumating. Oh, naga. Naga, may pugi na dumating.
Tayo kayo.
Hmm? Yan, may pugi na dumating. Yan. G R, oh, ayan. Dumating si Parang G R. Kain, pre!
Pa sa palay tayo bukas.
Ah, Sipalay daw. Mag-ride sila daw bukas sa Sipalay. Maganda kasi doon sa Sipalay. Ayan, oh. Oh, pugar. Mike? <laughs> Tulo yung sipon mo, Mike, ah. Masarap talaga ba?
Shout out R B Pastrana ka gabbecera.
<laughs> Ayun, shout out daw kay Bro gabbecera.
<laughs>
Ayan, kain tayo, bro. Ayan, oh. Yung munggo, simpleng munggo lang. Ano po ito? Gamot sa arthritis. <laughs> Munggo.
Agoy.
Ayan. Ayan. Ikaw, ah.
Aw, aw, aw. Ang gago.
Ayan, oh. Isang, isang ano, uh, plato tapos na. Mag, uh, ano pa ako, magpapalo pa ng isa. Sarap kasi kumain pag may sabaw. Tayo ulit. Ayan, oh. Malalim na, no? Grabe yung lalim, oh. Ayan. Kunti na lang. Pag naubos po yung ano, yung tubig, mag-ano na po kami, mag uh, dagdagan po namin yung ano, yung lalim para lumabas yung ano, yung ano bang tawag ng tuburan sa ano, sa Tagalog?
Yeah.
<laughs> Tuburan ko sa amin kung tawagin Ilo, sa Ilonggo.
Skeleton. Skeleton. <laughs> Lapak na lang bala.
Ayan. Ayun, oh, napakabigat.
Tapos tubig mo. Satya. Satya. Si Rexter. Ang bata ni Bunny.
Hindi, bede eh. Gasang koko, gasang koko.
Makita.
Siga lang ang papa mo. Siga. Kataan mong lakat.
Yeah.
Salamat. Oh. Eh, ang bigat.
Bibi, dom dagom na ba? Uy, kaba.
Oh, may dagdag mo daw ah.
Ayan mga kaprobinsya, tapos na po, no. Ayan. Ganyan lang po kalalim mo. Ayan, bali unti-unti na po na ano, na lumalabas yung ano, yung tubig. Ayan. Napakarami po ng putik, no. At bali tapos na po, tapos na po naming limasin o di kaya isag ah, yung balon ay pupunta po kami sa ano, sa ilog upang ano po, maligo. Yan sila oh. Yeah. <laughs> Grabe yung putik, no. Matagal na kasi na ano, na hindi na na limas o nasag-a. Ano, thank you po no mga kaprobinsya sa inyong panonood. At kita-kits po sa mga susunod natin vlog. At God bless po sa ating lahat.